Partly, may napupunta sa government, pero meron din pong iba na napupunta sa bulsa ng ibang mga nasa posisyon.
Sa mga gastusin ng gobyerno. Mga ano, for example, yung ano, sa sa mga hospitalizations, gano'n.
Siyempre sa mayayaman. Sa kanila rin napupunta, hindi para sa mahirap.
Uh, dinidivide yan sa bawat ahensya ng gobyerno.
Sa tingin ko napupunta siya sa mga proyekto ng gobyerno. Pero sa tingin ko kulang yung budget na to para sa mga proyekto nila kasi hindi nakakompensate yung lahat ng gastos. Parang sobra, so parang kulang yung budget para sa mga pro- pro- projects na yun.
Yun hindi ko alam. Saan nga ba? <laughs> Ideally, dapat babalik sa Philippines, di ba? Pero, yun, hindi ko alam kung saan napupunta. May
Sa kanila.
Kanino pong
Sa, sa mga nag-ano ng mga kandidato, lahat ng mga ano, mga ano dyan, tulad ngayon, botohan. Namimigay kunyari, pero magbabawi naman sa tao yan.